Good morning, mga palalabs. Oh, ang lalaki na ng bunga ng sili ko. Mga hinog na. Kaya haharbisin ko na siya. Ayan oh. Oh, di ba? Ang cute niya tingnan oh. Haharbisin ko na siya. Ayan oh, mga. Sana tumapat siya nung mahal ang sili. Hindi dapat mahal din ang pagbibenta ko sa kanya. <laughs> Ayan, mga lalabs, oh, pinamimigay ko lang yan pag uuwi ako sa Makati kasi hindi naman namin maubos yan. O, di ba? Wala naman sa amin mahilig ng siling bunga. Ayan, ang ganda nila, mga langga, ano? Ayan, marami yan dito pa. Ayun, pinagmigtal ko na siya diyan. Mga nahinog na. Ayan. Ayan. Sinimulan ko na siyang kuhain. Ayan, o, di ba? Sino yung mahilig ng sili dyan? Bigyan ko na. <laughs> Ayan, mga lalabs. Diba? Nakakatuwa lang siya tingnan kasi ang lalaki na niya. Diba? Ito naman yung luyang dilaw, hindi ko pa natatanggalan ng laman. Huhukayin ko pa. Ayan, mga lalabs, no? Nakakatuwa itong mga sili pag namumunga na. Ayan, maliliit pa yung iba. Ayan, mga langga. Thank you, thank you, mga lalabs. Bye-bye.